Ang daming nakasale at discount dito sa S M Pulilan. Dahil sa init ng panahon, nagpalamig muna kami ni Mami sa S M Pulilan at nalaman namin na ang dami palang sale ngayong May two hanggang May four. At meron pang chance na manalo ng brand new Suzuki Espresso dahil every one thousand meron kang e-raffle entry. Nakaka-excite, di ba? Sa S M Hypermarket, meron silang buy one take one items at appliances kagaya nitong electric pan, T V at iba pang appliances. Meron din silang less fifty percent at zero interest sa mga air condition unit. Sa Manjaro, fifty percent off naman sa kanilang footwear, bag at outdoor apparel na perfect ngayon sa summer outdoor at hiking activity. Sa Tribal Gears, less thirty percent sa kanilang selected apparels at less ten percent naman sa regular item at accessories. Marami ding nakasale na sapatos ang World Balance, meron silang pwesto sa ground level at sa main store sa second level. fifty percent off naman ang promo ng Macbeth sa kanilang selected items at buy one take one din sa kanilang t-shirt at other item. Up to forty percent naman ang promo ng Ace Hardware sa kanilang selected item at fifty percent naman sa kanilang mga cooling appliances na perfect ngayong tag-init. Pagkatapos mo mag-ikot-ikot at mag-shopping ay kumain naman sa Gilligan's at itry ang kanilang napakasarap na kare-kare, sisig at butter chicken. O di kaya magmerienda sa Burger King ng sikat nilang Whopper Burger at huwag kalimutang bumili ng pasalubong sa Easy Cafe ng kanilang mga breads. Open ang S M Pulilan from ten A M to nine P M. Shopping na!